Dito ako sa RG bumili. Yan, Oishi. <laughs> Kahit hindi pa ayos yung ubo, bumili na naman ng ano, chichirya, sweet corn. Tapos, bumili rin ako ng Growers. <laughs> Tapos, yung ano, PHKL. Tapos, yan. Shampoo at saka conditioner. Ayan. Tapos, bumili rin ako ng Downy. Ito, Downy. Downy. Tapos, Zonrox para sa puti na damit. <laughs> Tsaka corned beef. Dalawang corned beef na malaki at saka yung isang ano, isang maliit. Try ko lang to kung masarap ba itong 5555. Tapos, isang tuyo, pero hindi ko muna kakainin to. Hindi ko pa rin nalulutuin kasi nga eh, hindi ito pa, sipon ko pa eh. Tapos itong isa naman, ano, longganisa. Yan, longganisa yan. Lulutuin ko yan. Tapos bumili ako ng dalawang Hans. Magluto tayo ng ano. Tapos, dalawang Mama Sita's na afritada mix. Tapos, ano, yung Magic Sarap. Yan, Magic Sarap. Tapos, ito, Boni. <laughs> Try ko kung okay ba to. <laughs> Ano siya, yung parang sa Spa Milk Salt. Ipahid mo lang sa katawan mo at gaganda na daw ang iyong kutis. <laughs> Totoo kaya ito? <laughs> Try ko lang. Tapos bumili ako sa, ano, parang Jollibee rin sa atin. Pero ano, meron din silang, bumili ako ng ito, french fries. May french fries sila. Tapos, may gravy. Tapos, bumili ako ng extra rice. Tapos, spaghetti. Yan, spaghetti. Ito, spaghetti to. Tapos, may chicken sila. Yan. Tapos, may Sprite na drinks. Pero hindi ko yan iinumin eh. Yan, parang Jollibee sa atin. Ang tawag naman dito ay Gagabi ba yun? Basta ganun yun eh. Basta may B yung dulo, hindi ko na matandaan. Yan, yan. Yan yung kakainin natin ngayon. Tanghali. Ito na yun ha. Tapos ito yung mga binili kong sa Filipino food store. Ayan. Bye-bye. Yan lang po. Bye-bye.